Bakit ikinasa ng I N C ang three days rally? Bakit sila ang nanguna nito? Bakit sila kumilos laban sa Administrasyong Marcos? Ano ang nag-udyok sa kanila na gawin ito? Ito ba ay totoong laban sa korupsyon? O may ibang nakatagong eksplanasyon? Tara, samahan niyo ako at pakinggan niyo ang isang maikling eksplanasyon sa likod ng mga kilos ng I N C ngayon laban sa Administrasyong Marcos gamit ang Biblia. Maniwala kayo't sa hindi, ang Pilipinas ay may itinadhanang kaganapan na naitala sa banal na kasulatan. Ito ay tinawag na propesiya na ang karamihan nito ay dinaan sa mga talinghaga. Gaya sa talinghaga ng sampung birhen na kung saan ito ay kasalukuyang nagaganap sa ating bansa ngayon. Ayon sa nakasulat sa Matthew chapter twenty-five verse one to twelve, na may sampung birhen na ang lima sa kanila ay mga mangmang na walang dalang langis, at ang lima naman ay mga matatalino na may dalang langis na siyang nakasama ng Panginoon. Ang talinghagang ito ay para sa Pilipinas. Ang sampung birhen ay ang sampung pangulo ng Pilipinas. Tapos na tayo sa limang pangulo na mga walang dalang langis. Ito ay mula kay Ramos hanggang kay Duterte. Si Ramos, si Erap, si Gloria, si Pinoy at si Duterte. Lima na walang langis. At ngayon, nasa istorya na tayo sa limang matatalino na may langis. Una nito ay si B B M. Ayon sa talinghaga, na ang limang matatalino na may langis ay siyang nakasama ng Panginoon. So sino itong Panginoon? Ito ay ang Holy Spirit, banal na Espiritu. Kaya si B B M ay ginagabayan ng Panginoon o ng Holy Spirit. Yan ang kahulugan ng talinghaga. Ngayon, ano naman ang papel ng Iglesia ni Cristo? Bakit sila nagkasa ng three days rally? Ano ba ang nag-udyok sa kanila na gawin ito?
Suriin natin mga kapatid kung ano ba ang Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng kanilang mga aral. Ayon sa aral ng Iglesia ni Cristo, na si Kristo ay hindi Diyos. Dideny nila, nireject nila ang pagka-Diyos ni Jesucristo. So ano ang tawag sa kanila? Ano ang tawag sa mga taong ito na nag-reject, na nag-deny sa pagka-Diyos ng Kristo? So pasagutin natin ang Biblia. Basahin natin ang Unang Juan chapter two verse twenty-two na King James Version na Biblia. Sino ang sinungaling kundi ang tumatanggi na si Jesus ay siyang Kristo? Ito ang Antikristo. Sa makatuwid ay ang tumanggi sa Ama at sa Anak. Basahin din natin ang Unang Juan four tres. At ang bawat espiritung hindi ipinahahayag si Jesus ay hindi sa Diyos. At ito ang sa Antikristo na iyong naririnig na darating at ngayoy nasa sanglibutan na. Unang Juan four tres. Yan po mga kapatid, maliwanag sa aral ng Iglesia ni Cristo na si Kristo ay hindi Diyos. At ayon sa ating binasa kanina, ang sinumang hindi kumikilala ni Kristo bilang Diyos ay mga Antikristo. So yan, kaya yan ang dahilan kung bakit ang I N C ay ikinasa ang three days rally laban sa Administrasyong Marcos, hindi laban sa korupsyon. Dami lang ang rason na korupsyon para may mga taong mapaniwala nila, mapasunod nila yung mga member nila at mga taong hindi nila member na makisali sa three days rally. Guided by Christ si B B M. Kaya Yung mga Iglesia ni Cristo na siyang mga Antikristo, ayon sa banal na aklat, ay kontra kay B B M. Kung si B B M ay guided ng Holy Spirit ng isang Kristo, yung mga Antikristo ay kikilos din yan. Makikita yan sa kanilang mga kilos, sa kanilang gawa. No, yan po ang dahilan. Yan ang puwersa na nagudyok sa mga Iglesia ni Cristo na kumilos laban sa pamunuang B B M. Ito ay udyok ng kaganapan, katuparan sa propesiya. Kaya kikilos talaga ang mga Antikristo kasi nasa panahon na tayo ngayon ng uh, Kristo na yung mga pangulo ay guided na ng Holy Spirit. Kaya kikilos, mangunguna yung mga tao na suwayin, na pabagsakin ang pamunuan ngayon. Ginawa lang ng Iglesia ni Cristo ang kanilang tungkulin, hindi para labanan ang katiwalian, kundi labanan ang pamunuan na guided by the Holy Spirit. Yan ang katotohanan sa nangyari ngayon sa Pilipinas. Yan ang katotohanan kung bakit kumilos ang Iglesia ni Cristo ngayon. Maraming salamat po, mga kapatid.